Hello mga kaibigan, today is video, binalikan ko lang po yung dati kong in-upload, oh. Dito na siya ngayon mga kaibigan, at maganda yung dito mga kaibigan. Oh, may bunga yung dito, binalikan natin ng mga buongon, may rami ding mga buongon pa din dito mga kaibigan. Oh. Bago to ah, hindi to dati. Bago lang to, ngayon lang to mga kaibigan. Oh. Sarap ng buongon, iwan ko kung ano sa Tagalog yan, basta dito sa amin yan buongon. <clears throat> Oh. Oh, masarap yan mga kaibigan. At tapos na ako nagkakain yan. Oh, pakita ko lang sa inyo. Hindi ko na lang pinakita yung kinakain ako. At dito lang muna tayo mga kaibigan. Saglit lang to. Video lang muna tayo ng mga 1 minute plus para may pang-upload tayo. Dito lang to sa Compostela, bukid ng Compostela mga kaibigan. Oh, maraming salamat. God bless po sa lahat. Maraming salamat sa inyong suporta mga kaibigan. Oh, dito, maraming maraming salamat talaga sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. At kakain na tayo mga kaibigan. Oh, kain, kain na. Kain na na. Oh, buongon sa Bisaya. Iwan ko kung ano sa iba. At hanggang dito na lang. Maraming salamat kaibigan. Bye bye po. God bless lahat. Bye.